Umupo si Victor Morales sa bar ng isang madilim na kasino. Ang amoy ng sigarilyo at natapong serbesa ay mabigat sa hangin. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang nakatitig sa tambak ng mga gusot na perang papel sa kanyang harapan. Ang gabi ay mahaba at ang mga baraha ay hindi kailanman pabor sa kanya. Ang gulong ng ruleta ay nagtaksil sa kanya. Ang mga slot machine ay tumatawa sa kanya ng walang laman na pag-ikot at kahit ang mga dice ay tila nagtatangkang magtulungan laban sa kanya. Sinubukan niya ang lahat ng paraan, lahat ng estratehiya, pero wala ni isa ang umubra. Ang kanyang swerte ay palaging pabago-bago. Minsan nananalo siya ng malaki, minsan natatalo ng malaki. Pero ngayong gabi, parang ang buong buhay niya ay unti-unting nagugunaw. Ang kanyang mga utang ay nagpatong-patong. Ang mga kolektor ng utang ay nagsisimula ng tumawag ng mas madalas. Ang bigat ng lahat ng bagay na bumabagsak sa kanya ay nagdulot ng paninikip sa kanyang dibdib. Ang kanyang isipan ay naglakbay, manhid mula sa pagkawala. Kung sana'y makabalik siya sa simula, isang malaking panalo lang. Iyan ang makakapag-ayos ng lahat. Maaari niyang bayaran ang kanyang mga utang, makaalis sa impyernong ito, at marahil ay makapagsimula muli. Ngunit tila imposible na ngayon. Ang huli niyang pera ay naubos na, dumaan sa kanyang mga daliri na parang buhangin. Ininom ni Victor ang kanyang inumin at tumayo. Determinado na umalis bago pa niya lalo pang palalain ang sitwasyon. Nang lumingon siya upang lumabas, may isang figura siyang napansin. Maliit at nakayuko. Nakatayo malapit sa pasukan. Ito ay isang lalaki, o parang isang lalaki, pero merong isang bagay tungkol dito na tila hindi tama. Ang figura ay bahagyang higit sa apat na talampakan ang taas, na may matatalim at angular na mga katangian at nagniningning na berdeng mga mata. Ang kanyang balat ay may hindi natural na maputlang kulay, parang sinag ng buwan na nagmumula sa isang latian. Ang kanyang mga damit ay punit-punit at meron siyang mapanlikhang ngiti na hindi umabot sa kanyang mga mata. Ang estrangherong lalaki ay matamang pinapanood si Victor, halos parang hinihintay siya. Si Victor ay natigilan. Ang kanyang likas na kalikasan ay nagsasabing tumakbo, ngunit ang lalaki o kung anuman ito ay naglalakad na patungo sa kanya, ang kanyang maliliit na paa ay walang tunog sa maruming sahig.
Walang masyadong swerte ngayong gabi, ano?
Ang boses ay makinis, na may bahagyang musikal na tono. Nagtaas ng kilay si Victor.
Sino ka ba?
Ang figura ay tumawa, isang nakakatakot na tunog na nagpadaloy ng kilabot sa gulugod ni Victor.
Pwede mo akong tawaging Aro. Pinapanood kita, Victor Morales. May problema ka, hindi ba?
Bumilis ang tibok ng puso ni Victor.
Ano ang gusto mo?
Lumapit si Aro, inikot ang kanyang ulo na parang pinag-aaralan si Victor.
Gusto kong tulungan ka.
Sabi niya habang lumalawak ang kanyang ngiti.
Ikaw ay isang tao ng pagkakataon, hindi ba? Isang sugarol sa puso. Maibibigay ko sa iyo ang kayamanang nais mo. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa akin.
Tumalon ang puso ni Victor. Maaring ito ay isang pakana? Narinig niya ang mga kwento tungkol sa mga kakaibang nilalang na nag-aalok ng kayamanan kapalit ng mga pabor. Pero mga kwento lang iyon, di ba?
Ano ang kapalit?
Tinanong ni Victor, ang boses niya ay may halong pagdududa. Ang ngiti ni Aro ay hindi kailanman nagbago.
Simpleng-simple lang. Bibigyan kita ng swerte na kailangan mo para manalo ng malaki. Pero kapalit nito, hihingi ako ng maliit na pabor. Isang pabor na ikaw lang ang makakagawa. Ayos ba tayo?
Isinasaalang-alang ni Victor ang alok. Ano ang mawawala sa kanya? Nasa ilalim na siya ng lahat. At kung talagang makakatulong sa kanya ang kakaibang nilalang na ito, maaring ito na ang tanging paraan niya para makalabas.
Sige.
Sabi ni Victor habang iniaabot ang kanyang kamay.
Ano ang pabor?
Ang mga mata ni Aro ay kumikislap ng mas madilim na bagay.
Malalaman mo kapag dumating na ang tamang panahon.
Sabi niya ng may misteryo.
Pero tandaan mo, ang iyong kapalaran ay nakatali na sa akin. Mabigo ka at pagsisisihan mo ito.
Nag-atubili si Victor, ngunit biglang sumagi sa kanyang isipan ang mga salita ng mga alituntunin ng manlalaro, huwag kailanman umatras sa kasunduan. Hinawakan niya ang kamay ni Aro, pinagtibay ang kanilang kasunduan. Nagising si Victor kinabukasan sa tunog ng kanyang telepono na walang tigil na nanginginig. Dahil sa antok, inabot niya ito habang pinipikit-pikit ang mga mata sa screen. Ito ay isang mensahe mula sa kanyang bookie na nagpapatunay sa mga pustahan na inilagay niya noong nakaraang gabi. Hindi niya naaalala na gumawa siya ng anumang taya, pero naroon ang mga numero niya nakatitig pabalik sa kanya.
Ang pinakabaliw na bahagi, bawat taya ay panalo, bawat isa. Isang agos ng hindi makapaniwala ang dumaloy sa kanya, agad na sinundan ng kasiyahan. Ito na ba ang swerte na ipinangako sa kanya? Hindi niya maipaliwanag, pero hindi maikakaila na lahat ay pabor sa kanya. Nagmadali siya papuntang kasino, sabik na subukan pa ang kanyang kapalaran. Sa araw na iyon, nanalo siya ng libo-libo. Ang gulong ng ruleta ay pabor sa kanya sa bawat ikot. Ang mga poker cards ay lumabas na mga alas sa kanyang kamay. Sobrang galing niya, hindi mapigilan. Ang dealer, ang pit boss, parang lahat ay nakatingin sa kanya ng may paghanga. Ang mga chips ay nagpatong-patong ng mas mataas at mas mataas. At hindi maalis ni Victor ang ngiti sa kanyang muka. Sa pagtatapos ng gabi, si Victor ang pinakamayamang tao sa kasino. Mayaman siya, nabayaran na ang kanyang mga utang, at ang kanyang hinaharap ay mukhang mas maliwanag kaysa dati. Habang siya'y lumalabas sa malamig na hangin ng gabi, ang kanyang puso ay pumuno ng tagumpay. Pero bago pa man siya makaalis, naramdaman niya ang isang tapik sa kanyang balikat. Lumingon siya upang makita si Aro, nakatayo sa mga anino na may parehong nakakatakot ng ngiti.
Mukhang nag-e-enjoy ka sa iyong swerte.
Sabi ni Aro, malambing ang boses niya. Sumikip ang dibdib ni Victor.
Oo, ginawa ko kung ano ang sinabi mo. Ngayon, ano na ang tungkol sa pabor?
Nagniningning ang mga mata ni Aro.
Lahat sa tamang panahon. Walang pagmamadali. Sa ngayon, tamasahin ang mga gantimpala. Pero tandaan, sa akin ka na ngayon, nanonood ako.
Tumango si Victor, sinusubukang baliwalain ang hindi komportableng pakiramdam na umaakyat sa kanyang gulugod. Meron siya ng lahat ng gusto niya, pero sa anong halaga? Sa mga susunod na linggo, nagbago ang takbo ng buhay ni Victor. Patuloy ang pagpasok ng pera at patuloy ang pagdating ng mapanalo, ngunit nagsimulang mangyari ang mga kakaibang bagay. Noong una, maliit lang. Isang bagay na nawawala sa kanyang apartment, isang tawag sa telepono na biglang natapos, isang aninong sinumpa niyang nakita na nagkukubli sa kanyang paningin. Ngunit habang lumilipas ang panahon, ang mga pangyayari ay naging mas nakakabahala. Isang gabi, habang binibilang ang kanyang mga panalo, nakita niya si Aro na nakatayo sa kanyang sala. Pumasok ang nilalang ng walang ingay. At ngayon ay nakatayo ito roon, nakatitig kay Victor gamit ang mga nakakatakot na berdeng mata.
Magaling ka!
Sabi ni Aro, mas malamig na ang kanyang boses ngayon.
Pero malapit na ang takdang panahon ng iyong pabor.
Bumagsak ang puso ni Victor. Inaasahan niyang maiiwasan ito. Pero sa kaibuturan, alam niyang darating ang sandaling ito.
Ano ang gusto mo?
Tinanong niya, nanginginig ang boses. Ngumiti si Aro.
Mayroon kang dapat asikasuhin, isang tao na nagkamali sa akin.
Nanginig ang tiyan ni Victor.
Sino?
Nawala ang ngiti ni Aro.
Malalaman mo sila kapag nakita mo na.
Umalis si Victor sa apartment na may pakiramdam ng pangamba. Nagtataka kung ano ang ibig sabihin ni Aro. Pero pagdating niya sa kanyang kotse, nakita niya ang tao, yung gusto ni Aro na alagaan niya. Ito ay ang kanyang matandang kaibigan, si Marco, ang nagtaksil sa kanya ilang taon na ang nakalipas sa isang kasunduan sa negosyo. Si Marco ay nakaupo sa kanyang sasakyan, hindi alintana ang paglapit ni Victor. Isang kakaibang pagnanasa ang pumuno sa isip ni Victor. Inabot niya ang kanyang bulsa para sa baril na itinago niya roon. Ngunit bago siya makagawa ng anuman, narinig niya ang boses ni Aro na bumubulong sa kanyang tainga.
Gawin mo! Gawin mo na ngayon o magdusa ka sa mga kahihinatnan.
Nag-atubili si Victor, nanginginig ang kanyang mga daliri sa hawakan. Ang bigat ng desisyon ay bumigat sa kanya. Maaari ba talaga niyang patayin si Marco? Pero sa sandaling itataas na niya ang baril, lumipas ang pagkakataon. Humarap si Marco sa kanya, ang mukha ay puno ng kalituhan.
Victor, anong ginagawa mo?
Umiling si Victor, ibinagsak ang baril sa lupa. Hindi niya ito magawa. May isang bagay sa kaibuturan niya ang tumutol, kahit na patuloy na umuukit sa kanyang isipan ang boses ni Aro. Ang tawa ni Aro ay bumalot sa hangin, ngunit hindi ito kaaya-aya. Ito ay malupit, mapanukso.
Binigo mo ako, Victor. Ikaw ay nabigo.
Kinabukasan ng umaga, nagising si Victor na parang iba ang pakiramdam. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang abala siyang kinuha ang kanyang telepono. Tanging makita ang mensahe. Nawala na ang iyong swerte. Sa araw na iyon, nagbago ang lahat. Ang mga gulong ng ruleta ay laban sa kanya. Ang mga dice ay nagtaksil sa kanya. At ang kanyang mga panalo ay naglaho na parang usok. Nawala ang lahat sa kanya. Ang kanyang bahay, ang kanyang mga sasakyan, ang kanyang kayamanan. Pati na rin ang mga taong akala niya'y mga kaibigan niya ay iniwan siya, na parang ang mundo mismo ay lumaban sa kanya.
Naramdaman ni Victor na pumapasok ang sumpa, parang isang hindi nakikitang bigat sa kanyang dibdib. Tuwing sinusubukan niyang manalo, palagi siyang nabibigo. Bawat hakbang na kanyang ginawa ay nagdala sa kanya ng mas malalim sa kapahamakan. Ang dating maasahang hinaharap ay tila isang bangungot na hindi niya matakasan. Sinubukan niyang hanapin si Aro, pero wala na ang maliit na berdeng nilalang. Tanging ang nananatiling alaala ng kanyang kasunduan ang natira, kumakagat sa kanya. Hindi natupad ni Victor ang pabor. At ngayon ang kanyang kapalaran ay lumala. Ang mga araw ay naging linggo, at ang buhay ni Victor ay unti-unting bumagsak. Lumala ang kanyang kalusugan. Nalagas ang kanyang buhok, ang kanyang mukha ay naging payat, naging anino siya ng lalaking dati siyang siya. Isang gabi, habang nakaupo siya sa isang maduming eskinita, walang-wala at wasak, narinig niya ang isang pamilyar na tawa. Lumabas si Aro sa harap niya. Ang kanyang mga berdeng mata ay kumikislap.
Meron ka na lahat, Victor. At nawala mo ito. Lahat dahil hindi mo natupad ang iyong bahagi ng kasunduan.
Mahinang sabi ni Aro. Basag ang boses ni Victor.
Please, tulungan mo ako. Gagawin ko ang lahat.
Umiling si Aro.
Ang presyo ay nabayaran na. Dapat ay alam mo ng mas mabuti kaysa makipagkasunduan sa akin. Ngayon, ang iyong kapalaran ay magiging walang hanggan na sinumpa. Isang aral na natutunan ng huli na.
At sa mga salitang iyon, naglaho si Aro sa mga anino, iniwan si Victor na nag-iisa sa kanyang pagdurusa. Ang manlalaro ay natutunan na ang presyo ng kasakiman ng pakikitungo sa isang estranghero ay mas mataas pa kaysa sa kanyang inaasahan. Ngayon, nawala na ang kanyang swerte at hindi na siya makakatakas sa sumpa. Habang buhay na sinumpa upang matalo.